Simula sa susunod na linggo, mapapanood na po via livestream ang mga pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure. Inanunsyo yan ng ICI Chairman Retired Supreme Court Justice Andres Reyes Jr. sa pagdinig ng Senado tungkol sa pagtatag ng isang Independent People's Commission na mag-iimbestiga sa mga anomalya sa gobyerno. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Sa loob ng mahigit isang buwan ng pag-iimbestiga ng Independent Commission for Infrastructure, ilang beses nang nanawagan ng iba't ibang grupo at individual. Isa publiko o livestream daw dapat ang mga pagdinig para mas maging transparent ang investigasyon. Sinabi noon ng ICI closed door ang mga pagdinig nila para hindi mauwi sa trial by publicity at para hindi magamit sa political agenda. Pero sa pagdinig sa Senado, sabi ni ICI Chairman Retired Supreme Court Justice Andres Reyes Jr.,
We will now go on live stream next week. Once we get to be able to have the technical capability with us already. So again, I repeat, we'll be doing live stream next week.
A live streaming of the proceedings will definitely address this concern of the public.
may mga natuwa sa anunsyo ng ICI, pero sabi ng Makabayan Bloc noon pa dapat ginawa ang pagla-livestream. Tanong naman ng Akbayan, paano na ang mga naunang hearing? Nasa Senado si Reyes para sa pagdinig ng komite ukol sa panukalang magtatag ng Independent People's Commission para imbestigahan ang anomalya sa infrastructure projects at iba pang sektor ng gobyerno. Nais si Senate President Tito Sotto na magkaroon ito ng kapangyarihang maghain ng kaso, mag-freeze ng asset at magrekomenda ng hold departure order. Pero kung malikha ang IPC, anong mangyayari sa ICI? Ayon kay Sotto,
Magkakaroon ng parang sunset provision yun. Baka ituloy na yun. Baka ituloy doon.
suwestyon naman ni retired Chief Justice Reynato Puno, bigyan ng proteksyon ang mga miyembro nito laban sa harassment at pang-iimpluwensya para tunay ito maging independent.
It is respectfully suggested that the bill should not only give the Commission the power to investigate, but also the power to file the appropriate charges and the power to prosecute them. Not just to investigate, not just to be glorified researchers.
Panukala naman ni ICI member at dating DPWH Secretary Rogelio Singson, gayahin ang kapangyarihan ng investigative body sa ibang bansa.
The legal process that we have to follow is so tedious. Bago po may makulong, ang haba ho ng proseso. As compared You may want to consider as compared to the two gold standards of anti-corruption, which is the ICAC of Hong Kong and the CPIB of Singapore.
Sa ICI, humarap si Trade Secretary Cristina Roque para ipaliwanag kung paano na-accredit ang isang kontraktor para magkaproyekto sa gobyerno. At sabi ni Roque, 15 kontraktor nang iniimbestigahan nila pero mas marami pa ang nanganganib matanggalan ng lisensyang maging kontraktor.
Madami talaga sila. But the thing is, we can't really divulge also because we need to make sure na yung violation nila is correct.
Kung makansela ang lisensya kahit mga pribadong proyekto ay hindi pwedeng makuha ng kontratista. Kabilang sa mga wala ng lisensya ang 9 na kumpanya ng mga Discaya. Masihigpitan pa ng DTI ang pagkuha ng lisensya bukod sa umiiral ng utos na dumaan ito sa DTI na siyang sasala sa mga nag-a-apply. Dati kasi ay ang DTI Attached Agency na Philippine Contractors Accreditation Board lamang ang sumasala at nag-aaproba sa mga aplikasyon. Iba-background check na ang mga nag-a-apply ng lisensya.
They are part of this flood control. Definitely, yeah, hindi na sila pwede. And then we're also thinking that even the relatives cannot anymore be also given the license. Today was our first meeting.
Naghihintay rin ang DTI ng rekomendasyon ng ICI at DPWH. Bago na ang Executive Director ng PCAB at hindi na pwede maging board member ang sinuman kung may construction company. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Iginiit ng Malacañang na walang naipakitang ebidensyang nag-uugnay kay First Lady Liza Araneta-Marcos sa issue sa flood control projects. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ipinagkibit balikat lang ng First Lady ang hiling ng isang private citizen na imbestigahan siya dahil hearsay evidence lang daw ang ibinigay ng lalaki. Nitong Martes, isang nagpakilalang John Santander ang nagsumite sa Independent Commission for Infrastructure ng mga larawan kung saan magkasama ang First Lady at ang negosyanteng si Maynard Ngu. Si Ngu na dating Special Envoy to China for Trade Investments and Tourism ay isa sa mga iniuugnay sa mga maanomalya umanong proyekto. Patuloy na sinusubukan ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag si Ngu.
Thursday latest na, mga mare at pare, ini-reveal na ang isa pang pares ng housemates na papasok sa bahay ni Kuya sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. First up, ang Royal Songstress ng Bulacan na si Sparkle Teen Star Princess Aliyah. Homeschooled siya since elementary kaya looking forward daw si Princess na ma-meet ang kanyang new girlfriend sa PBB House. Inamin din ni Princess na once-in-a-lifetime opportunity ang maging housemate, kaya pinili niya raw ito over a project na pagbibidahan sana niya sa GMA.
Makakasama niya ang Star Magic artist at dating child actor na si Miguel Vergara. Reserved at soft-spoken ang adorable smasher ng Antipolo City na isang tennis player. Baon niya sa pagpasok sa bahay ni Kuya ang rosary ng kanyang lola, good listening skills at excitement sa bagong journey.
Well, nung una po tinanong ako ni Mom, sabi ko, "Sure ka ba? Kasi pag nag-PBB ka, hindi mo alam, baka mabash ka, di ba, sa loob. And di mo alam kung ano nangyayari sa labas eh." Parang mas nag-take ako ng risk kasi hindi talaga ako risk taker. Parang mas gusto ko mag-play safe. Sabi ko, bago ako mag-18, gusto ko makatry na something exciting.
To be honest po, nung una, hindi po ako 100% sure sa PBB. But sabi po ng dad ko, think about it. New experience naman po and I get to meet new people. So that intrigued me a lot po. So I said yes.
That's 4 out of 8 housemates this week. Abangan ang susunod na pair of housemates mamayang gabi sa 24 Oras.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado sa buy-bust operation ang apat na lalaking tulak umano ng illegal na droga sa San Mateo, Rizal. Nasabat sa kanila ang humigit kumulang 95 grams ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit 600,000 piso. Aminado sa krimen ang dalawang suspect. Ang isa sa korte na lang daw magpapaliwanag, ang isa naman tumangging humarap sa kamera. Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sugatan ang isang rider matapos sumalpok ang minamaneho niyang motorsiklo sa motorsiklo ng isang MMDA traffic enforcer sa Congressional Avenue Extension sa Quezon City. Ayon sa mga taga-barangay, aminadong nakainom ang rider na pauwi na nang mangyari ang aksidente. Hindi na nakunan ng pahayag ang sugatang rider na isinakay agad sa ambulansya para madala sa ospital. Hindi naman nasaktan ang traffic enforcer. Patuloy ang investigasyon.
Boses lang. Nabudol ng mga nagpakilalang albularyo ang mag-asawang magpapagamot sana sa Valenzuela. Ang modus ng magtiyahing suspect, alamin sa balitang hatid ni Bea Pinlac para huwag maging biktima.
Sari-saring alahas at ganito karaming pera na may pinagsamang halaga na mahigit 300,000 pesos ang tinangay umano ng isang babaeng 50 anyos at ang 34 anyos niyang pamangkin na nagpakilalang albularyo. Nangako raw silang gagamutin ang sakit ng asawa ng biktimang nakilala nila sa isang palengke sa Valenzuela.
Pinaghahanda nga sila ng 8 bulaklak, 8 kandila, at 198,000 pesos. Ganon din yung mga alahas na kung saan ito ay gagamitin na alay doon sa sinasabi nitong suspect na mayroon silang alaga o kakilalang puting duwende na magpapagaling dito sa kanyang asawa.
Pero ang pangakong ginhawa sa asawa ng biktima na hirap makalakad, budol lang pala.
Na nakahanda na pala na budol na pera itong mga suspect na kung saan isuswitch itong nasa envelope na totoong pera at mga alahas doon sa nakahanda na nila na mga ginupit-gupit na papel na kunwari ay pera.
Naaresto kalaunan ng mga suspect sa bus station sa Paso de Blas. Na-recover sa kanila ang tinangay nilang pera at alahas. Ang nagtulak daw sa kanila na gawin ang krimen, kakapusan sa pera.
Sobrang kahirapan. Magsakit kami. Wala na kami wala man kami lupa. Minsan paalisin kami sa bahay kubo namin. Binalik namin, wala man kami naging kuha. Hindi namin alam na ganyan ka halaga pala ang pira. Pasensyahan lang kami, ma'am.
Di na kami uulit.
Sinampahan ng reklamong estafa ang mga suspect na hawak na ng Valenzuela Police. Paalala naman ng pulisya sa publiko,
Huwag na huwag agad tayo na magtitiwala sa hindi natin kakilala. Mas mainam po na magpakonsulta tayo sa ospital, magpa-check up po tayo sa totoong mga doktor.
Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Visayas at Mindanao, hatid ng GMA Regional TV. Patay ang isang rider ng ride-hailing app matapos masagi ng isang truck ang kanyang motorsiklo sa Lapu-Lapu, Cebu. Sara, may sakay ba siyang pasahero ng maaksidente?
Raffy, may angkas na pasahero ang biktima na kritikal ngayon ang lagay sa ospital. Sa kuha ng CCTV, kita ang pag-overtake ng mga motorsiklo sa truck sa Barangay Basak. Kabilang dyan ang motorsiklo ng biktima. Sa isa pang kuha, kita ang pag-overtake ng truck sa motorsiklo ng biktima. Natumba ang motorsiklo at tumilapon ang mga sakay nito. Inaresto ang driver ng truck habang inaasikaso ang reklamong isasampa laban sa kanya. Inamin ng truck driver na hindi niya napansin na natamaan niya ang motorsiklo. Ayon sa pamilya ng biktima, handa silang makipag-ayos sa driver kung sasagutin niya ang gastusin sa pagpapalibing at pagpapagamot sa mga biktima.
Isang bagong silang na lalaking sanggol ang natagpuan sa basurahan ng isang ospital sa Buluan, Maguindanao del Sur. Nakakabit pa ang pusod ng sanggol na may bigat na 1.9 kilos nang madiskubre ng isang watcher nitong Martes. Ayon sa pamunuan ng Buluan District Hospital, una nang dumulog sa kanila ang ina ng bata matapos makaranas ng pananakit ng tiyan. Bigla raw nagpaalam ang babae na mag-CR pero hindi na bumalik. Doon na nanganak ang 16 anyos na babae. Inilagay sa basurahan ang kanyang anak at saka umuwi sa kanilang bahay. Bumalik din kalaunan sa ospital ang babae matapos makaranas ng pagdurugo. Patuloy na ginagamot ang mag-ina. Binigyan na rin sila ng tulong ng lokal na pamahalaan. Sinusubukan pang makuhanan ng pahayag ang menor de edad na ina at kanyang mga magulang.
Sinisilip ng Korte Suprema ang ilang Hall of Justice na ginawa raw ng ilang kontratistang nasa listahan ng Pangulo na nakakuha ng maraming flood control projects sa bansa. Ayon kay Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Leonen, karamihan naman daw ay kumpleto at natapos na. Hindi rin daw ito galing sa pondo ng hudikatura. Tinitingnan daw ang mga proyektong ito bilang bahagi ng due diligence. Sabi ni Leonen, dapat makipagtulungan ang Korte Suprema sa gobyerno sa pakikipaglaban kontra katiwalian.
Mahigit 20 contractor ang nakita ng Commission on Elections na nag-donate sa mga kandidato nitong eleksyon 2025. Batayan sa pagsuri nila sa mga Statement of Contribution and Expenditures. Balitang hatid ni Mark Salazar.
Magdadalawang buwan ang hinihintay ng COMELEC ang sagot ng Department of Public Works and Highways o DPWH kung nangontrata ba sa gobyerno ang 54 na kontratistang nag-donate umano sa mga kandidato noong eleksyon 2022. Kung oo, violation ito ng Omnibus Election Code at papangalanan sila agad ng COMELEC at kakasuhan.
Siyempre, kaakibat nito yung aming pag-i-issue ng show cause orders para sa kanila, kasama na rin yung mga kandidato na maaaring nakinabang.
Pero ngayon pa lang, may 26 na kontratista na silang nakitang nag-donate sa mga kandidato. Kabilang sa 4 na nanalong senador, 2 natalong senador, 6 na kumandidato sa pagka-district congressman at 2 kumandidatong party list. Batayan sa mga Statement of Contribution and Expenditures o yung SOCE o yung tala ng mga kontribusyon natanggap at ginastos ng mga kumandidato nitong eleksyon 2025. Hindi pa pinapangalanan ng mga nakatanggap ng donasyon mula sa mga kontratista.
Sapagkat hindi pa naman tapos yung ating pangangalap ng mga iba pang impormasyon doon sa SOCE. Pero number two, ilalahad naman po namin ang lahat ng yan basta magkaroon ng confirmation lang ang ating pong DPWH.
Inaasahang matatapos ang pagsuyod sa lahat ng SOCE sa Biyernes.
Hinihingan pa namin ng bagong pahayag ang DPWH, pero ayon kay Public Works Secretary Vince Dizon noong isang linggo, chinecheck na nila ang record ng mga contractors na ibinigay ng COMELEC. Agad aniya nilang babalikan ng COMELEC kung tapos na sila. Kabilang din sa mga iimbestigahan ng COMELEC ang donasyon ng mga minahan sa mga kandidato na bawal din sa batas.
After po kasi ng national and local elections ng 2025, yung contractors ay pupuntahan namin ang mga mining companies naman, kasama na rin po yung mga may franchise o prangkisa mula sa gobyerno. Yan po kasi ay mga prohibited din o pinagbabawal magbigay ng donasyon sa mga kandidato.
Bago matapos ang linggong ito, ay inaasahan ding maglalabas ng resolusyon ng COMELEC sa isyu ng umano'y campaign contribution ng government contractor kay Senador Chiz Escudero noong 2022. Hindi aniya makikialam si COMELEC Chairman George Garcia sa issue.
Ako'y nagsilbi bilang abogado ng naturang butihing senador. And therefore, minamarapat ko na kahit yung magtanong man lang.
Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mahigit isang linggo bago ang undas, nag-inspeksyon ang Department of Transportation sa Ninoy Aquino International Airport. Handa na ba ang paliparan sa pagdagsa ng mga pasahero? May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, katatapos lang ng inspection ng DOTR o Department of Transportation dito sa NAIA Terminal 3. Sa mga oras na ito ay kakaunti pa lang naman yung mga pasahero at maluwag pa rito. Pero handa na raw yung paliparan para sa inaasahang dagsa ng mas maraming pasahero para sa darating na undas. Pinangunahan ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez ang pag-iikot at pag-iinspeksyon dito sa NAIA Terminal 3. Kasama niya si NNIC President Ramon Ang at iba pang opisyal ng New NAIA Infra Corporation o iyong operator ng NAIA, kasama rin ang Manila International Airport Authority. Inikot nila ang kabubukas lang na bagong renovate na mezzanine food hall dito sa Terminal 3, pati na ang check-in counters at arrival area. Sabi ni Lopez, handa na raw ang paliparan sa dagsa ng mga pasahero. Inaasahan daw ng NNIC na mas marami ang mga pasaherong babiyahe ngayong undas kung ikukumpara noong nakaraang taon. Sabi ni NNIC General Manager Lito Alvarez, kung noong undas 2024 ay nakapagtala ang NAIA ng 1.3 million passengers sa loob ng 10 araw, inaasahan daw nilang aabot sa 1.35 million na mga pasaherong dareksa dito simula sa susunod na linggo. Gayunman, siniguro ni Alvarez na kakayanin niya ng paliparan. Dagdag ni Lopez, binisita niya rin ang tanggapan ng CAAP o Civil Aviation Authority of the Philippines at siniguro na maayos ang sistema at pasilidad para hindi magkaroon ng technical glitches. Tumugon naman ang NNIC sa ipinost kamakailan ni Kapuso actress Bianca Umali sa kanyang Instagram stories na panawagan ng mas maraming upuan dito sa NAIA Terminal 3. Naabutan kasi niya ang ilang pasaherong nakaupo sa sahig Sabi ni NNIC GM Alvarez, ongoing pa ang construction sa ibang bahagi ng paliparan kaya sarado pa ang mga ito sa publiko. Pero inadjust o inayos naman daw nilang mga upuan kaya sinisiguro nilang sapat ang mga ito para sa dagsa ng mga pasahero ngayong undas. Connie, tuloy ang inspeksyon ng DOTR sa iba pang transportation facilities sa mga susunod na araw gaya ng iba pang paliparan, mga pantalan at terminal bilang bahagi pa rin ng paghahanda para sa darating na undas. Yan ang latest mula rito sa NAIA Terminal 3. Balik sa'yo, Connie.
Maraming salamat, Darlene Cay.
May gold medal ng Pilipinas sa 3rd Asian Youth Games sa Manama, Bahrain. Mula yan kay Kram Carpio na lumaban sa Pencak Silat Female B-Class. Sa finals ng 51 to 55 kg division, nagwagi si Kram laban sa pambato ng Indonesia. Nakauwi na sa Pilipinas si Kram matapos ang kanyang panalo. Good job, Kram!